Ginulat ng DonBelle ang mga netizen dahil sumakay sila ng eroplano papuntang Batanes. Yung feeling na kakagising mo lang ay nakaka-good vibes na sa kilig. At kung hindi malakas ang DonBelle, agad-agad na nagtrending sila sa social media. Picture pa lang ang kanilang nilabas. What more pa kaya kung ano ang gagawin nila doon?
On.
Hindi pa nasasabi kung para saan ang kanilang gagawin doon. Kung work-related ba or vacation ng dalawa. At usap-usapan pa na parang private ang kanilang sinakyan. Ganun pa man, kahit ano man yan, basta magkasama ang DonBelle, super happy na ang mga netizen. At syempre, hindi mawawala sa kanilang trip na matchy-matchy ang dalawa. Parehas na naka-white at black bag. At shinare nga ng mga netizen ang paglapag nila sa Batanes. Kitang-kita roon na si Donny ang may hawak sa maleta. Excited na ang lahat para saan ang kanilang pinunta doon.